Ayan, isang magandang araw naman po sa inyong lahat mga boss. Welcome back po sa aking YouTube channel at Facebook page, Ricklorns TV. At tara po't samahan niyo na akong manood dito sa panibago kong video ibahagi sa inyo. At dito sa video na ito mga boss ay tuturo ko sa inyo kung paano tayo mag-diagnose or mag-check ng starter solenoid. So po mga boss, mayroon akong hawak ditong starter motor at nandito yung starter solenoid. At dito ko sa inyo ituturo kung paano natin i-check or i-diagnose yung starter solenoid at malaman kung sira na or buo pa. So pero bago yan mga boss, sa mga hindi pa nakasubscribe at nakapollow sa aking Facebook page, ayan po, paki-subscribe nyo na ako dito sa aking YouTube channel at i-follow nyo rin po yung aking Facebook page. So yan po mga boss, tara po sabay-sabay nating panoorin tong video na to. Pasok mga kaibigan! Tara po, samahan nyo naman ako dito sa panibago nating kaalaman at video na ibahagi sa inyo. Ayan po, dito ay tuturo ko lang sa inyo kung paano tayo mag-check or mag-diagnose ng starter solenoid. At ito po ay mahalaga dahil po malimit sa ating mga sasakyan kung minsan ay hindi umaandar dahil sa solenoid. At ayan po, kung inyong makikita, nandito po yung ating buong starter. So ayan po, ito yung kanyang starter solenoid. At ito naman po yung sa loob dito ay nandito yung armature. Then dito banda pag binuksan natin to, at dyan nakakabit yung carbon brush. Tapos ayan, ito naman po yung Bendix drive. So ayan. Then ito yung terminal na dito nakakabit yung positive cable galing sa positive battery. Tapos yung iba magkatabi lang halos yung isang terminal din na malaki na papunta sa armature. So pero dito, nandito sa may bandang ilalim. Then yung kanyang galing sa ating ignition switch, yung sa start position ay ito yun. So ayan, actually itong starter na to ay okay pa to, good pa to. Pakita ko lang sa inyo ng konti kung paano malaman kung sira yung starter solenoid. So ganito lang ang ating gagawin. I-check natin yan sa pamamagitan ng ating gamit na 12 volts na inverter. So ayan, ito yung gamit ko. So ito yung negative at nandito yung positive. Ang gagawin natin ay kapag nag-check tayo ng starter solenoid at kabitan natin ng cable galing sa battery. So yung negative ay kabit lang natin sa body ng starter motor katulad niyan. Tapos yung positive, ayan, Dito natin ikabit kasi sa actual na sasakyan, dito na nakabit yung cable na galing sa positive terminal ng battery. So ito yung positive, ikakabit ko dito. At ayan. Ngayon, dahil gusto nating testingin itong starter solenoid, itong terminal dito na dito mang nakakabit itong manggaling naman sa ignition switch na starting position ay nabitan ko ng wire para mas madali kong maidemo sa inyo. Ngayon, gamit ng test light, ayan, ito yung ating test light na gagamitin para ma-check natin yung solenoid, starter solenoid kung goods pa or maayos pa. Ito ating clamp ay ikabit lang natin sa body. Saan katulad nito, nakakabit na yung ating negative sa body. I-clamp lang din natin yung ating clamp ng test light na gagamitin. Tapos yung isang dulo ng test light, ito yung ating pang-check dito. So ganito lang yung ating gagawin. Pagka dinikit natin tong wire na to na nakakabit dito sa isang terminal sa maliit, which is yung sa starting position, dito sa positive ay dapat magkaroon ng positive yung terminal naman na papunta sa armature. So dito nilagyan ko lang siya ng pin terminal dahil nakabalot to. At i-test natin yan. Kapag po umilaw itong ating test light, ibig pong sabihin buo yung starter solenoid. Pagka hindi, ibig pong sabihin mayroon ng problema dito sa loob ng starter motor solenoid. Kasi itong loob niyan ay coil yan. Din mayroon diyang magnetic field sa loob dito na malaki para mag-contact yung power supply at yung isang terminal na papunta sa armature. So ayan. So ibig pong sabihin yung positive power supply na galing dito sa ating positive terminal ng battery, kapag naka-start position tayo ay tatawid lang yan dito sa isang terminal na papunta sa armature. So ganito yan mga boss. Tutok natin yung test light natin dito at ayan. Tapos idikit ko dito, titingnan nyo iilaw yan kapag buo yung starter solenoid katulad nito. So ayan yung makita, umilaw at ang lakas ng sipa ng ating Bendix drive. So ganun lang po malaman kung sira yung starter solenoid, at kapag walang power supply na lalabas dito ay dito na ang maging problema niyan sa loob ng starter solenoid. So ayan, kita nyo ganito. So ayan po, inyong nakita yung kunti kong kaalaman na binahagi sa inyo kung paano malaman yung starter solenoid na sira. Ganun lang ang pag-check or pag-diagnose ng starter solenoid gamit nitong ating test light.
So ayun po, sana po itong video na to ay inyong magustuhan at sana po makatulong sa inyo. At maraming salamat ulit sa inyong panonood. God bless at mabuhay po kayong lahat. Hanggang susunod pa natin mga video ay atin pong antabayanan at panurin. Mabuhay po kayong lahat. Bye-bye!